Oh, ito mga idol. Ah, magkulay nga managapatu apape. Oh, may apape mga idol kaya gugulayin ko. Ito yung ano, yung wild ampalaya mga idol, oh. Wild ampalaya, tumutubo lang kung saan-saan sa bukid. At dito naman ay tumubo sa may taniman naming mais mga idol, kaya gugulayin ko, matataba mga idol, oh. Ayan. I need you now. Oh, so ayan mga idol. Ito, nagkulay lang ako ng ano ng konti mga idol, oh. Mm. Uh, apape sa iba nag eh, ito yung wild ano, wild ampalaya mga idol. Tumutubo lang kung saan saan, oh. Ayan oh mga idol, oh. Napakaganda ng mga talbos niya at dahon, oh. Ito ay masarap pagka may manok o kaya pang ano sahog sa munggo. O kaya naman na uh, sardinas daw, igisa sa sardinas o sa bagoong mga idol, eh masarap na din. O yan lang mga idol, ha, may libreng gulay pagka pumunta ka ng ano ng mga komang-komang o kaya sa bukid, marami sa bukid yung ganito mga idol, tumutubo lang kung saan saan. Ito yung native mga idol na ano na ampalaya. Yan lang mga idol.